Ah, di na nagana?
Yung ari oh, bigs.
Ah.
Hindi na nagana. Saka itong ilaw ng hindi plate light.
Brake light. Ah, plate light.
Hindi na rin nagana.
Oh, 4,000 na pala yan sir ay. Videohan ko lang sir ah. Ay, lubat na.
Lubat.
Lubat na. Lubat. Pero, ano sir ito? Isang linggo na.
Ang tagal na yan.
Na hindi na start.
<laughs> Naandar.
Yun. Testing.
Hirap na hirap pa naman ang pagpapadyakan.
Kaya nga, matigas ang ano niyan.
Tigas padyakan.
May gas pa kaya ito sir?
Meron pa naman yung kanto. Tinanggalan ko na yan ay. Nilagay ko rin ay. Pero meron pa yan.
Wala na sir. Wala na lalabas.
Ah, wala na. Naubos na pa sobrang <laughs> kuha ko.
Makakabili ka sir. Oh.
Ito na eh, sa ano.
Ah.
Kuha ko rito pero marami ng laman na.
Walang laman. <coughs> Yun, umaandar na motor ni sir. Yan. Ilang araw sir? Isang linggo rin nakapatambak.
Ay, dalawa yata yan.
2 linggo, hindi pa na binuhay.
Hindi pa binuhay. Ay, nakakasawa magpadyak yan ay.
Ang ginawa ni sir, tinanggalan na ng gasolina at hindi na nga raw nabubuhay. <laughs> Ano, yes. Baka mapanis daw yung gasolina niya ilagay sa motor. So, ito. Sa nakaka-experience sir na ano, mahirap buhayin. Hindi ka naman tinirik.
Ay, tirik yan. Doon. Doon yan. Ang tumirik yan.
Tapos ang garahe ni sir dati, wala daw bubong. So, yan. So, ito yung diskarte dyan. Kung inabot kayo ng pagkasira sa kalsada, itong black white na wire yan. Hugutin nyo lang yan. Yan. Ito. Ito yung kill switch natin na galing CDI. So, yan yung unang nasisira kapag nababasa yung ating susian. Yan. Ito mismo yung galing sa susian natin. Yan. Ito ay nalobat. Kapapadyak. Nalobat sir ano? Kapapadyak mo ano? Naka-start ano?
Oo.
Kaya nalobat na. Hanggang sa ginarahe na lang ni sir sa kanyang kubo. Ayan o, nasa kubo kami na sir. Sa Atimonan, Quezon. Patayin muna natin.
Yan. Start natin siya. Hindi na nagkarga, sir, ah. Ikaw nga, sir, malakas ang paa mo kaysa sa akin. Isang padyak na yan. Okay. Kailangan niyo yun sa paa.
Aray ko! <laughs> Napadikit.
<laughs> Nainit yan. Napadikit si sir. Yan. Oh. Sabi, mahirap padyak. Isang padyak baga. <laughs>
Baka tutuloy ako.
Baba, pa-charge mo, sir, yung battery mo, ha. At ilang linggo mo hindi nag-charge to ay. Pero habang ginagamit mo naman yan, kakarga naman yan.
Ginagamit niya, charge na yan.
Oo. Oo. So, ganun lang gagawin sa mga inaabot ng pagkasira. Tumitirik na, DaanHari 186. So, nag-grounded lang yung ignition nyo. Yan. Paabang yung aking soon na upload. Hindi na natin papaganahin yung kill switch ng ating ignition. So, ito, upload ko yan mga bukas o isang araw. So, medyo gagastusan lang natin yan para maiwasan na yung ating pagtirik. Yan. Yan. Bantakay Falls sa Atimonan. Ganda ng view ay.